Saan kaya nagmumula yun? Bakit pumapayag kang ano, yung okay lang sa yung masasaktan ka kasi love mo? Na ano ba yun? Ilang taong ka na?
Thir- Magka thirty-one na po sa Saturday po.
thirty-one. Kasi kasama yun sa proseso ng pagkilala sa sarili mo, di ba? Mala, ma, dapat yung may, may, may anong nare-realize mo, bakit kaya ako ganun? Saan kaya yun nagsimula? Yung, bak, na, naiintindihan mo ba kung bakit ka pumapayag sa mga ganun?
Siguro kasi po, first boyfriend ko kasi siya, Meme Vice eh.
Oh.
So parang sa akin kasi, gusto ko kasi maramdaman yung first and last. Na akala ko, yun na nga, pero hindi po.
Oo.
<laughs> Ayun po.
Dream ng marami yun, no?
Yes po.
Yung first boyfriend, yun na yung papakasalan mo.
Opo, opo.
Yeah. Pero anong idea mo of love and relationship bago ka nakapasok sa relasyon? Kasi di ba meron tayo, kahit wala pa tayong experience sa love at saka sa relationship, nag, may nabubuong ideya sa atin kung paano makipagrelasyon, kung paano maging babae, maging lalaki, maging bakla.
Mhm.
Depende sa mga nakikita natin sa paligid eh. Sa bahay natin, paano ba yung konsepto at dynamics ng pagmamahalan at relasyon ng mga magulang natin.
Or sa mga napapanood.
Sa panapapanood natin sa T V, what was your idea of love before you had your first relationship?
Mm.
Sa akin po, um, before maging kami nung ex ko, siguro ang naging mindset ko po is, give lang ako ng give, kahit walang kapalit. Basta masaya yung mahal ko, okay na po ako doon.
Saan, nang, san, saan mo nakuha yung, anong naka-impluwensya sa'yo ng paniniwalang yun?
Sa sarili ko na lang po siguro, <laughs> Meme Vice, na uh, pag mahal po kasi ako ng tao, kahit sa family ko po, sobrang mahal na mahal ko din po talaga sila. So yun na lang din po yung naging mindset ko sa relationship po talaga.
Mm.
Ganun ba sa loob ng bahay nyo? Yung nanay mo ba ganun magmahal?
Opo.
Yung ate mo?
Opo.
Yung...
Opo.